Ay, Choco, mag-aaway na naman kayo ha. Sarap buhay, oh. Sarap buhay, malamig ang paligid. Hello, Barbar. Barbar. Ay, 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 ay. Sasali pa kayong malalaki. Tama na yung maliliit na magulo. Oh, ayan. Tama na yan. Nihingal na kayo. Ano yun, Bangbang? Hmm? Hmm? Naglalaro na naman sila? Kulit, no? Buti pa si Pungging, oh. Si Pungging. Tahimik lang. Tulog na, Pungging. Siesta time. Ay, saan ka galing, itim? Hmm? Hindi mo na halos mabuhat ang katawan mo. Saan ka naman galing?
Hinihingal ka na naman. Naglakad ka lang saglit, hinihingal ka na naman. Grabe naman yan. Bangbang. <laughs> Suplada ni Bangbang, ah. Aba, suplado ka. Saan pupunta, Clover? Mga pagod? Pagod? Tigil na sa pagpapasaway? Asus, inat-inat. Sarap buhay pag napagod. Tulog. Oh, bago yan. Doon ka sa labas umihi. Hindi dyan sa puro pads. Doon sa labas ang ihi. Maawa kayo, araw na araw dyan ka iihi. Haba? Ay naku, wag tamad, wag tamad. Sa labas ang ihi. Tumigil ka. Siopaw, andyan ka na naman sa table. Baba dyan. Baba. Ikaw ah. Badkad ka. Pag ikaw na kuryente dyan. Baba dyan. Baba. Baba. Ni-scratch mo pa yan ah. Baba dyan. Ikukulong kita. Baba dyan. Kakainis ka. Ulit oh. Yan ang trabaho ni Siopaw dyan oh. Tapos tatalon yan sa laptop. Yan oh. Yala, sige. Siopaw! Hala, lagot ka, lagot ka sa ate mo. Naku, naku, ini-scratch mo yung upuan niya. Baba dyan! Ikaw talaga. Lagot ka. Naka-break lang ang ate mo. Ganyan na kayo, ah. Sino pa yung mga nandyan? Ayan. Hala, nagkanda off-off na yan. Hindi ko alam yan gawin. Talaga naman tong mga to. Pasok ate nyo, wag mag-behave kayo, ha. Sarap ng buhay nyo, malamig ang lugar nyo, tapos ganyan kayo. Hala, lagot ka, lagot ka sa ate mo. Naku, naku, ini-scratch mo yung upuan niya. Baba dyan! Ikaw talaga. Lagot ka. Naka-break lang ang ate mo, ganyan na kayo, ah. Sino pa yung mga nandyan? Ayan. Hala, nagkanda off-off na yan. Hindi ko alam yan gawin. Talaga naman tong mga to. Pasok ate nyo, wag mag-behave kayo, ha. Sarap ng buhay nyo, malamig ang lugar nyo, tapos ganyan kayo.
So, ayan, tapos na akong maglinis. Pero ang kalat ay mga laruan ng aso. Ayan, makulit ka na naman ah. Good morning. Good morning, Pau Pau. Hindi mo na naman inubos yung pagkain mo ha. Ayaw talaga niya ng dry oh. Ayaw mo talaga ng dry eh, ano? Gusto mo talaga yung wet. Labas na dyan. Nakapupo na yan. Pinasok ko lang dyan kasi naglinis ako. Ayan, labas na. Marunong na siyang tumakas dyan eh. Choco, wag mo namang salubungin ng kagat. Ay, naku, si Choco talaga oh. Lalabas. Iinom na siya oh. Ayan, iinom na siya. At ako naman ay maglalaba nitong mga basahan na to. Ayan. At palalabasin ko na rin itong mga dagol kasi naglinis na ako. Ayan, labas! Si Itim di nakakaranas makulong kasi hindi matigas ang ulo. Huwag iihi sa loob ah. Diyan. Huwag makulit. Umihi muna kayo. Ihi muna. Asan na si Siopaw ay umiinom? Ayun, umiinom na uhaw. Ang problema kay Siopaw kapag bukas itong kusina kasi lalabas siya dyan oh, sa butas. Hindi ko siya makukuha doon. Ikasya pa siya dyan sa butas oh. Kasya pa siya. Ihi muna. Sa labas, sa loob na naman kayo iihi. Yan, oh. Binabantayan ko kapag ako eh pinapalabas yan kasi nga diretso siya dun sa butas, ibaba yan eh. Hindi ko siya makukuha dyan kasi madamo. Saka may nakakatakot yan. Maraming manok. Pero sabi nila may ahas. Sabi lang, di ko pa naman nakita.
Oh, tapos na. Ito si Itim, hindi ko yan nakukulong kasi hindi naman siya mas pasaway eh. Yun lang, dito lang siya umiihi at nagpupupo sa loob. Haba! Ito talaga si Haba, konsumisyon talaga to eh. Konsumisyon ka talaga sa akin, Haba. Lagi mo na lang nililik yung ears ni Clover. Sabi ng wag eh. Nabibingi-bingi na naman si Clover. Sakit na talaga niya yan. Lalagyan kita ng cone talaga, Haba eh. Pasaway. Akyat ka nga, huwag ka na ngang bumaba. Kulong kita hang maghapon eh. Nagkakaroon kasi, nai-infect kasi yung tenga ni Clover sa kakalik niya eh. Nagkakaroon ng luga guys. Kaya ginagamot ko. Kasi lagi niyang dinidilaan. Ayan na si Siopaw oh. Siopaw, pasok na kasi maglalaba ako. Ay, alam ko na, dito ko muna siya ilalagay. Walis na naman ang lalaruin mo. Diyan ka muna. Dito ka. Palit kayo. Yan, diyan ka muna. Nakakatakas yan eh. Binubuksan niya lang to. Kaya dapat ilalak. Diyan ka. Palit kayo ng mga ate mo. So, ayan. Maglalaba muna ako. Ayun ang mga pads, oh. Diyan ka muna, Itim. Ayan si Choco sa loob, oh. Kayong dalawa, maiwan kayo dito. Siopaw, andyan ka na naman sa kalanan, ha? Makalampag na naman, oh. Ayan na siya, oh. Tama kung gaano kalikot yan. Siopaw, pagkain ni Kisame yan, kinakain mo? Hmm? Grabe ka talaga, ha? Baba dyan. Hindi sa'yo yan, hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan, ha? Hindi mapagsabihan. Minom lang si Kisame, oh. Kinain mo na yung pagkain niya, oh. Yan si Kisame, oh. Umiinom. Yan, mga pagkain nila yan, oh. Meron pang laman. Mga tissue. Naku, pangdakot ng pumpom. Pandakot ng pukpo. Hindi ka pa pwede niyan kasi bata ka pa. Huwag mong kainin yan. Naku, talaga naman. Pasaway. Binigyan kita kanina ng dry, ayaw mo. Tapos yung kay Kisame ang gusto mong kainin. Grabe ka talaga, Siopaw. Tingnan mo, oh. Matanda ka na ba para kumain yan? Hmm?
Pasaway talaga to. Lika, doon ka sa pagkain mo. Dali. Lika, dadalhin kita sa pagkain mo, dali. Pagkain mo, iniwan mo doon sa kulungan mo. Dito ka muna, nakakulong ka dyan para kumain ka. Ayan. Yung pagkain mo na ay hindi mo kinakain, kainin mo. Dali, kainin mo yan. Hindi ka lalabas dyan hanggat di ka kumakain. Kasi pagka ikaw ay hindi kinulong, lalabas ka dito, oh. Diyan, oh. Tingnan mo, oh. Ang trabaho niya, oh. Naghahanap ng lulusutan. Wala ka nang lulusutan dyan. Bumaba na. Wala siyang choice. Kainin mo muna yan. Hindi ka pwedeng kumain ng pagkain ni Kisame. Ilak na yan. Kasi pag hindi ko ilak yan, kaya niyang buksan yan. Matalino yan. Oh, paawa ka na naman. Paawa. Marunong ka nang magpaawa. Diyan ka lang. Pasaway ka. Kumakain ka ng hindi iyo. Bawal kumain ng hindi iyo. Pwera na lang kung ibinigay na. <laughs> Oo, bawal. Bawal talaga. Kainin mo yung pagkain mo. Hindi kita bibigyan hanggat di mo yan kinakain. Kainin mo yan. Hindi ka lalabas dyan hanggat di ka kumakain. Oo, kainin mo muna yan. Tamo, ayaw niya. Mas gusto pa niya yung pangmatandang pagkain. Ay, diyan ka na muna. Diyan ka na muna. Bye-bye. Bye-bye, Siopaw. Kainin mo yan. Kainin mo yan. May inaabot niya ako. <laughs> Mamaya ka na lumabas dyan. Alam mo, kaya niyang akyatin yung mga yan. Kaya kinukulong ko siya kasi lalayas yan, oh. Layas yan eh. Di na kita makukuha sa baba. Diyan ka na.